Okay, isang magandang araw sa inyo lahat guys. Ito na naman si Mackoy Tech PH, nagbabalik. For today's vlog, meron tayo itong isang board. No? Bali, ito ay pinull out ko sa customer dahil ang reklamo rito, problema nitong unit niya ay walang power. Dahil kahapon, sunod-sunod yung kulog kidlat dito sa lugar namin. Malamang to ay tinamaan to ng kidlat pero hindi nasunog. <laughs> Kasi pag tinamaan yung buong TV ng kidlat, siguradong sunog yun, pati bahay niya sunog. Hindi, siguro yung mga yan, yung lakas ng itong biglang taas ng voltahe ng ating mga supply, no, sa bahay. Yung 220, umaabot ng siguro mga 260, baka hindi lang. Pag kumukulog kidlat yan. Actually, naka-experience ka dati niyan sa lakas ng kulog sa kidlat. Yung mismong breaker ng main breaker ng bahay, talagang nag-trip. Yung mga breaker na mga MCB, yung mga automatic nag-trip, yun. Talagang nag-trip talaga sa sobrang lakas. Okay, so ibig sabihin, yung ating supply na common na sa bahay ay mga 220 to 40, siguro umabot siguro ng 300 yung kaya na sobrang taas, nag-trip yung MCB, no? So okay, balik tayo dito. So ito papakita ko sa inyo. Pa-plug in natin yung unit. Ayan na, kumukulog kidlat na naman, yari na naman tayo nito. Okay. So pinalagi natin yung unit. Kung mapapansin nyo dito, okay, walang standby red light, no? Walang red indicator light. Ibig sabihin, no power yan. So i-check natin yung supply ng 220 kung pumasok dito sa may wire, no? Okay. Ayun. Bakit ganun lang? Ayun, 229. Okay. Ayan, 228. So, okay. So, tignan natin dito sa may capacitor kung meron. Wala. 0, 0. 0, 0. So, ibig sabihin kapag ganyan, plug na natin. Kapag ganyan, sira ang ating ano yan, ang ating primary. Okay. Huwag lang sanang dinamay ang kanyang MCU. So, common yan. Common na sira yan. So, check tayo ngayon.
Try natin sa busing mode. Mag-check tayo ng mga shorted na. Shorted at open na mga parts tulad ng fuse. Check natin itong fuse kung open. Okay, open ang fuse, no? Hindi nagbabasin. So open yan. So ibig sabihin, sibak ang fuse. Check tayo ng diode sa rectifier niya. Yan. Okay. Okay. Ayun, merong isa. May isang shorted, no? Check tayo ng power MOSFET niya kung shorted to. Okay, good naman. So, bali ito, na-check ko naman to sa bahay, no? Pinapakita ko lang sa inyo, dinidemo ko lang para, for example, nandiyan din kayo sa tabi ko, ganyan. Okay. Ito mga diode niya. Yan. Schottky. Okay naman. Okay naman. Okay naman. So, okay naman, no? So, nakita natin by checking ng parts, open ang fuse, shorted ang isang diode dito sa may rectifier niya. So, upon checking naman tayo ng visual, no? Pero dapat mag-visual muna tayo. Okay, visual. Sa taas, wala naman na. Wala namang mga sunog o sira. Sa likod, ayun. Kita nyo to? Kita nyo tong part na to. Ayan, kita nyo, mayroon pang mga sign o yung pagputok niya. Kita nyo. So, ibig sabihin, anong parts yan? Anong parts yan? Ayun. Meron siya isa rito. Thermistor. Thermistor yan. Isa. So, parang capacitor din yan. Ang trabaho niyan. Tapos, ang katabi niya isa, ayun. Ano ba to? Ay, capacitor din. So, yung tatlong paa na yan. Bali, yun sa isang, sa blue, sa may capacitor na yun, tsaka dito. Yun ang may ano. Pero lilinisin natin, titignan natin kung ano mismo yung naging sira dyan. Pero, bago kayo magpalit ng fuse, alamin nyo muna yung mga shorted, hanapin nyo maigi. Kasi kung may shorted pa rin dyan sa circuit nyo, papalit kayo ng palit ng fuse, sigurado yan. Kahit isang milyong fuse ang palit nyo dyan, paulit-ulit lang yan na masisira. Sisibak yung fuse nyo. Okay. So yun lang naman nakita ko. Magpapalit ako ng diode dito sa may rectifier. Tapos, i-check ko to. Check ko tong capacitor niya yan.
Capacitor na yan. Okay. Balikan ko kayo. Okay, balik tayo. Bali, ito, pinalitan ko na yung kanyang isang diode dito na 602. Okay, kasi okay naman yung tatlo. Ito yun. Ito yun. Ayan. Tapos nagpalit din ako ng isang capacitor, no? Tapos itong open na fuse. So, magtataka kayo, ba't wala yung dito, yung diode dito sa ibabaw. So, nilagay ko na sa ilalim. Wala nang problema yan eh. Okay. Ayan, sa ilalim na. Flat naman siya. Kung mapansin niyo yan, flat naman siya. Tapos yung kanyang fuse, wala akong mahanap ng ganitong fuse. Kasi common na na fuse ngayon ay yung square type. Yung mga ganitong square type na. Ayan. So, parehas lang siya ng value. Okay, 3.15 ampere. So, parehas na parehas. Tapos itong capacitor, parehas din. Yung tawag ito, 417K KB. So, 250 volts hanggang 400 volts. So, ibig sabihin, umabot ng 400 volts yun, kaya nasibak yun, pumutok yun. Ganun kataas ang yung pagbabago ng voltahe, no, pag nagkukulog kidlat. So, ayan. Naikabit ko na yan. So, ano tayo ngayon? Ito. Board test tayo ngayon. So, standby, wala pa, no? Siyempre, wala pa, hindi pa nakasaksak eh. So, tignan natin. Plug in ko. Tignan natin, ayun, no? Humilaw na yung standby niya. Tignan, ayan, no? Humilaw ng standby niya. Tapos, may remote tayo dito. Tignan natin kung mawawala yung standby. Anong focus natin yung standby. Yan. Hindi na remote. Okay. Nawala na yung standby niya. So, mag-click tayo ngayon ng 12 volts papuntang panel kung available na. Ganun lang naman kasimple yan. So, lagi na lang natin nakaka-encounter ng ganitong problema. So, lagay ko muna to sa ground. Yung negative test code natin. Sa ground. Magulo. Alam mo dyan, ha, dito. Nasa USB. Ayun talaga. Yan.
So itong capacitor dito, check natin kung may 12 volts na. Ayun, nakita nyo. So, ayun, may 12 volts na tayong reading. Ayan. So, ibig sabihin, okay na yung ating board. Doon lang ako nagbe-base. Okay? Yan na 12 volts. Ito yung fuse niya. Okay, 12 volts din. So, pag ito naman ay nagka-power off, tsaka nagka-power on naman sa remote, ibig sabihin hindi nasibak yung ating MCU, itong pinaka-program niya. So, power off ko. Ayun, nagkaroon ulit siya ng standby. Buti na lang hindi nasibak. Ganun kasi yung pinagbabasihan ko eh. Natutunan ko yan kay Sir Master Ed, Tech PH. Okay. So, bukas siguro, kung okay yung ating customer, install natin to tapos continue ko na lang yung video. At nga pala, unplug natin. Pati ito nga palang kanyang Affordabox, sira din. So nung chinek ko to sa may kanilang bahay, bali tatlo yung ano sa kanya eh, nasira eh. Yung kanyang router, yung kanyang itong Affordabox, at itong kanyang TV na Skyboard. 42 inches to eh. So, na-check ko na sa bahay to, walang lobo na capacitor, walang shorted na diode, walang open na fuse. Pero meron akong isang idea talaga dyan na na-encounter ko before. Bibihira yun mangyari.
Pa rin talaga TV Plus.
At TV Plus talaga matitibay. Okay. Lagyan natin. Okay.
Ay, may power na eh.
May power na siya. So, power back tayo. Okay, tingin tayo sa display. Ayun, blue na sir. Tingnan mo. Tingnan natin. Oo. Ayun, nakita ko na. Ayun sir.
Wala naman tama yung screen, no?
Wala naman. Wala naman. Oo. Ayan. <laughs> Kasi minsan sa sobrang impact sa lakas niyan. Pero yun naman, sabi ko sa iyo, kung hindi sumunod yung pagka-power niya rito, di ba, naka-standby lang siya. At anong power mo dyan, tapos hindi nag-oscillate na wala yung indicator light niya, may tama yun. Ganun yun, yung MCU niya.
Ay, nakabukas yung backlight eh, no?
Ayan, nakabukas na po. Ay, pula na yun. Standby na. Power natin sa remote. Yun.
Okay na? Yari kayo, na si boss. Tambay pa kayo dyan, ah.
Android. Ganda to. 11 to sir, 9. Yung version niya, tignan natin mamaya.
Makikita ba yun dyan?
Sa ano niya, sa specs niya. Ano, source. Naka-composite.
Oo. Kasi ano yun eh, yung
Sa ano ba na? Ito muna. Ay, yung home pala, no, para kita yung pagka-smart. Ayaw. Okay na yan.